Nanginaot ang pipila ka mga residente nga namuyo daplin sa suba sa Zamboanga City nga unta mapaspasan na sa DPWH ang pag-repair sa mga nagubang riprap o slope protection sa suba una pa man makasinati og pagbaha ang syudad gumikan sa La Nina. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak.
Usa ang balay ni Annabel Ordinisa sa Riverbank, Barangay Tumaga, Zamboanga City ang dunay naguba nga bahin human milapaw ang tubig baha sa suba niadtong tuig 2022 gumikan sa bagyong Paeng. Apil sab sa naguba ang riprap o slope protection nga anaa sa tungod sa iyang balay. Hinuon, gina-repair na kini karon sa DPWH 9 apan nanginaot siya nga unta paspasan aron dili maabtan og pagbaha dala sa La Nina.
Actually, tan lingasa kami, pero Jakel Dia, yan Avenida Ele, kami mismo mga residente de aki, tan ayudahan kami. Walay Jakel Dia, el mixer, yayuda kami trinka, kay para hindi lang kat ele sigim na Avenida.
Matod sa DPWH 9, ginapaspasan man daw nila ang pag-repair sa pipila ka mga riprap nga naguba sa Tumaga River. Apan, giangko nila nga ang mga slope protection kaniadto dali ra maguba kung dunay mga pagbaha.
Ang design po ay toe lang siya, wala siyang sheet piles. So, hindi na niya ma-withstand yung ano ng tubig ngayon. So, yung mga matagal ng slope protection structures na kinonstruct several years ago, papalitan.
Sumala sa DPWH 9, mas lig-on na ang mga ginahimong slope protection karon nga usa na ka dike.
May gagawin tayong dike na ang design niya is malapad sa taas para parang ang design po namin ay yung kanyang crest, yung sa top ng dike ay 4 to 5 meters para pwede din po siyang gamitin in the future na maging daan.
Kauban si Sim Romero sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.